Ito ang common question ng mga sumasali dito sa W E C F I, ngayon na-activate na ang account ko, ano na ang susunod? Mababasa mo itong view now, e-click mo lang yan, at mapupunta ka dito. Nakikita mo itong timer na yan, kapag naging zero na, e-click mo ang follow-up income. five, four, three, two, one, zero, magiging visible na ang get follow-up income, e-click mo lang yan, at pumili ka. Reinvest immediately, o kaya ay transfer to balance. Ang pipiliin ko muna ngayon ay reinvest immediately, para mas lumaki pa ang interest ng pera ko. In the next twenty-four hours, ganyan ulit ang gagawin mo, ang dali lang diba? Kumikita ang pera mo kahit wala kang invite, kaya sali na sa W E C F I.